Ala, mukhang naghanap na nga si Batang Anino ng ipapalit niya sa akin bilang mami. Ngayong araw nga may dalawang umorder ng gown. At isa na nga dun si Kikay. At habang inaantay si Kikay, tignan niyo naman ang Batang Anino nagtitingin-tingin dito. Maya-maya dumating na nga si Kikay na naka-pink dress. Oh ha, hindi talaga magpapakabog si Kikay. Abay, pinanggigilan na naman namin dahil nakakatuwa talaga tong batang to, napakaliit. At ayun, eto talagang dalawang to ayaw nila sa isa't isa kaya naman naglalayuan sila. Hanggang sa ayan na nga magpapaalam na si Kikay. At eto nga ang ginawa ni Batang Anino.
O, dali, babay ka na.
Ang drama niya. Tingnan mo na, tumalon na. Ala, lumayas na. <laughs>
Oh, out.
Diyos ko, dahil nilayasan ni Batang Anino si Kikay. At ayun, after nun, dito na nga tayo sa pangalawa nating imi-meet up. At eto naman si Luna. Abay, napakabait na bata. Parang si Ate Kisses talaga ang galawan. Habang eto namang isa, tingnan niyo may sarili talaga mundo. Tinry nga namin silang paglapitin pero tingnan niyo naman ang itsura ni Luna.
Na?
Lalaki talaga yung mga mata niya.
Nya?
Diyos ko, natatakot sila sa isa't isa.
Jana! Jana, friend yan!
Kahit anong pilit talaga ayaw ni Batang Anino. Tingnan niyo itsura, oh. Para bang nanghihingi na nga siya ng tulong sa daddy niya. At eto namang si Ate Luna niya, Diyos ko, takot na takot din. Abay, paano kayo maglalaro niya? Kahit ilapit ko, talaga naman lumalayo sila sa isa't isa. At ayan, habang naglalaro nga si Batang Anino, eto kinukulit ko naman si Luna. At ay napagod na nga si Batang Anino kakatakbo. Kaya naman nilapit ko nga siya dito kay Timta. Gustong gusto niya nga kay tita niya. Kasi siguro napakalambing ng boses ni Madam. Hala, mukhang ipagpapalit na ako ni Batang Anino.
Papahawak siya.
Hindi ko nagpapahawak kayo minsan eh, sa iba. Pasok mo!
Wala na, ipagpapalit niya na talaga ako. Tingnan niyo naman, nagpapakiss pa talaga siya. At ayan, nabuhayan ng dugo ni Batang Anino dahil bigla may dumating.
Chop.
Chopper nga daw ang pangalan niya. Tingnan niyo naman, hinahabol-habol talaga si Batang Anino.
Nap.
Papatakbo tuloy ng di oras. Kanina nga naglalakad-lakad lang siya. Super cute ni Chopper. Tingnan niyo naman na lumapit pa talaga sa amin. Ayan o, napakalambing. At hindi pa nakontento, nagpa-belly rub pa nga. Abay, mabisyo pala itong batang ito. At ayan si Batang Anino din papansin.
Kap.
Pag lumalapit nga si Chopper, nagtatago siya. At ayan, tingnan niyo naman si Batang Anino, oh, lumapit dun sa mami ni Chopper.
At. Nag.
Nagpapakyut talaga siya, guys. Tingnan niyo, oh.
Hin.
Hindi talaga siya umalis dyan. Nagpapakyut talaga siya. Siguro sabi niya, Timta, buhatin mo ko. Hindi na nga nakapagpigil ang mami ni Chopper. Dumukot na ng phone. At si Batang Anino talaga namang todo po. Hindi din talaga siya gumagalaw. Samantalang ako nga ay hirap na hirap talagang picturan siya. O, tignan niyo naman, tumitingin-tingin pa nga dito. At ayun, habang si Batang Anino pinipicturan ng mami niya, eto naman si Chopper dito nagpapakyut sa amin. At si Luna, chill-chill lang talaga siya. At ayun guys, sabay-sabay nga natin panoorin ang talent ni Batang Anino. Siya lang ang nakagawa nito sa kanila magkakapatid. O, diba? Pasikat ka, girl. At ayun, pagkatapos magpasikat ni Batang Anino, hinabol na naman siya ni Chopper. At ayun, sana nga makita ulit siya ni Batang Anino.
At.
At ayun, thank you din kay Madam at kay Luna. Dito nga nagpapaalam na kami pauwi, pero tignan niyo si Batang Anino.
Kahit.
Magbabaybay na, ayaw niya talaga lumapit. At ayun, kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment niyo naman kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan nga umabot ang video na to.
At. Para.
At huwag niyo din kalimutan ilagay yung mga fur babies niyo na lagi nakasubaybay sa amin.
At. At.
Bago matapos itong video na to, ito po yung mga products na pwede niyo mabili.
Na. N D detangling spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. K N D Ear powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.